Aries, pag-iingat sa iyo kung may biyahe kang pupuntahan, pag-iingat sa pagkain, at pagsang-ayon kagad sa mga kausap, dapat ay maging wise ka, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, bawal ka malito ngayong araw kahit binibigyan ka ng kasiyahan ng kausap, at mas lalong maging mapanuri ka ng makaiwas sa pagkawala ng iyong pera, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, kung may gustong-gusto kang gawin o kausapin ngayong araw, ay maging maingat kang mabuti dahil kung ipapakita mo na masyado kang interesado ay masasamantala ka naman, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, huwag kang magpapatalo sa kausap mo ngayong araw, dahil laging kang kukuhanan ng swerte ng tao na makakatalo sa iyo ngayong araw, kaya kung alanganin ka ay umatras muna, hindi ka talo pag ganoon, paghahandaan mo lang siya, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, mas maging matalas lang ang mata ngayong araw, dahil kung makakaligtas sa iyong paningin ang gagawa ng pagkakamali, ay ikaw ang pwedeng masisi, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ang maging maunawain sa mga kapatid, at sa mga kamag-anak, ang dapat mong magawa para ang relasyon ay hindi magkaroon ng problema, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, pag-iingat sa iyong sobrang kabaitan ngayong araw, para makaiwas ka sa mga tao na gusto kang gulangan, kaya maging mas maramot ka ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, ang maging masaya ang aura mo sa mga ginagawa, ang dapat sa iyo ngayong araw, kung may lungkot ka sa paggawa ay pagkakamali ang mangyayari, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, dapat kang maging matapang talaga ngayong araw, kahit sa salita lang, ay maiiwasan mo ang mga tao na mahilig mangutang, at kumuha ng kaalaman, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magdala ng kaalaman sa negosyo ngayong araw dahil tukso siya ng gastos at suliranin kaya pangpahinain ang aura mo ng swerte, signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, dapat ay laging ready ang isipan mo ngayong araw, na maging wise at mapagmasid dahil doon ka maalisan ng suliranin na gustong gawin ng ibang tao, signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, mas makakainam sa iyo na makita na galit ka o inis na inis ng mga kausap, nang lumayo na sila dahil ang mga ganoong tao na makakausap ngayong araw ay handa kang pagsamantalahan pag nakakita ng pagkakataon, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.